Magandang tanghali po sa ating lahat, guys. Ako po ay bumili ng halagang one hundred fifty na buto-buto ng baboy. Ako po ay magluluto ng pork buto-buto na sinigang. <laughs> Ano ba yun? Pork buto-buto na sinigang. Ayan. Ito po yung binili kong kangkong, guys, na halagang sampung piso. At ako ay mangunguha sa labas ng panghalo ko dun sa aking sinigang. Masarap guys sa sinigang pag meron siyang gabi para medyo lumapot ang kanyang sabaw. Kaya ako'y maghuhukay din ng gabi, guys. Ano manok? Manok si manok. Kuha ako din ng gabi, guys. Kahit isang piraso lang. Tawag niyan sa amin ay ano, karlang. Ano bang tawag sa Tagalog ito? Hindi ko alam. Isang ano lang. Isang laman lang. Hindi ko siya bubunutin. Kukuha lang ako ng isa. Para ihalo doon sa aking sa aking sinigang. Ba yan? Mm. Ayan po guys, oh, malaki siya. So, tatakpan ko siya uli para magkaka... May mga laman pa siguro yan. Nag-inuhukay ko lang yung... Ayan, may panghalo na po ako sa aking sinigang guys, na gabi. Tapos kukuha ko ng siling panigang at kamatis. Ano manok? Si manok. Ay, si manok. Kukuha ko ng dalawang, sobrang init guys. Dalawang ano, pirasong siling panigang. Ayan. Dalawang piraso. At saka kamatis guys. La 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 la. La. Mga maliliit pa. Marami siyang bunga guys, pero maliliit. La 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 la. La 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 la.
Nagtitiis. Ayan po ang aking nakuha. Dalawang kamatis, isang gabi, at dalawang siling panigang. Ayan. Madami pang bunga ng aking kamatis. Guys, takip lang siya ng ano, ng dahon. Madami siyang binunga. Ang aking talong lang ay medyo nagkuluntoy. Meng, si Meng Meng. Ayan po guys yung aking nakuhang panghalo ko sa aking pork sinigang at yung dalang kamatis at siling panigang. At aring gabi ay aking babalatan. O, nakatip, nakatipid ako guys ng pangbili, pinangbili ko ng gabi at kamatis at siling panigang. Sa isang araw guys, pag ako hindi hindi busy, ako ay magtatanim uli ng madaming kamatis doon sa likod para hindi na kami bibili. Masarap ang ano, ang gabi na kulay pula. Pwede rin aring ilaga. Tapos lagyan lang siya ng kaunting asin, ma merienda. Ayan, nabalatan ko na. La, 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 la. Ayan po guys, yung aking ingredients doon sa aking niluluto. Ilalagay ko na ari guys para ma para lumambot. Huli ko na ilagay yung iba. La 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 la. Sa aking aray ko, minangagat sa aking likod. Putik na yan. Minangagat.
Ayan, ilagay ko na po. Ayan guys, ako ay kukuha muna ng pang-dessert sa looban. Kukuha ako ng hinog na papaya. Hinahanap ko lang guys yung aming hagdan kasi medyo mataas yung papaya. Bakit ako nagapa? Naku, ang saging. Bumagsak yung saging. Ay, manibalang na. Hinog na. Malag, ano, bumagsak. Naku. Ibon. Naunahan ako ang ibon.
Ano, sa sa papayang hinog.
Oh, inay, binutas na ng ibon.
Oo nga. May pitang balat.
Gusto ko na na.
Ayo.
<laughs> Ayan guys, nabutas yung papaya.
Ayan po guys, kami kakain na po ng tanghalian. Ang init po. Ito po yung aking kinuhang papaya guys. Inagawan ko yung ibon. Kasi binutas na ng ibon. Mm.